Mute ako kanina, pasensya na. Oo, pinaghandaan ko to dahil makikita natin, actually nakita na natin si Mackenyu, no, kakapasok niya lang doon sa ating interview room at nakakaloka kasi nga, ah, very strict pala talaga. I mean, alam naman natin yung mga Koreans natin, ano, ay very strict, pero very strict rin pala ang mga Japanese dahil ano sila, isang tanong, pahinga. As in, magtititigan portion kami. Tapos pangalawang tanong, pahinga ulit. Pero <laughs> excited na ako makapag-staring contest kay Mackenyu, ang ating Straw Hat Pirate ng One Piece na nandito sa Pilipinas dahil may fan meet siya sa Monday. Fun fan meet. Yung nagdala dito ay yung C E O na si Ana Mangkawas. Shout out lang sa kanya kasi syempre, no, talagang binigyan niya tayo ng floor para maka one-on-one ng up close and personal si Mackenyu. At syempre, ang nakakatuwa nga rito, bago pa buo at talagang umusbong ng todo-todo ang career sa Hollywood ni Mackenyu, eh makakasama na natin siya dito sa Pilipinas. Kung matatandaan ninyo, noong September lang, di ba? Nung nilaunch ang ano, ang One Piece, eh nandoon tayo pero may strike pa nun sa Hollywood, so hindi natin sila nakadaupang palad noon. Pero ngayon, todo-todo na ito. But anyway, alam
Oh.